Hindi sapat na may managot, hindi sapat na may makulong, uh, makasuhan at makulong, kailangan maibalik po natin ang pera ng mga kababayan natin. So alam niyo naman po, nag, uh, uh, immediately po pagkatapos natin nag-file ng kaso, eh, humingi tayo ng uh, asset freeze order, bank account freeze order sa A M L C na immediately naman po na aksyonan dun sa una nating mga kinasuhan.
Ibalik ang pera ng bayan. Ito ang pinipilit na magawa ng pamahalaan ngayong nasasangkot sa katiwalian ng maraming opisyal kaugnay ng flood control projects ng gobyerno. Ayon kay Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, nakikipag-ugnayan na sila sa Land Registration Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines, Marina at Land Transportation Office upang alamin kung may mga lupa, sasakyan, barko, yate o air assets ang mga idinadawit sa anomalya na maaari ring ma-freeze ng pamahalaan.
Lahat ng real properties ng ating twenty-six na kinasuhan. Kailangan din po uh, malaman natin ito at eventually ma-freeze din po ang mga assets na ito. No? Kasi kailangan po nating masigurado na mababawi po na, lahat po ng pwede nating bawiin sa mga nagnakaw ng pondo ng bayan, eh mababawi natin.
Bukod sa unang batch ng reklamo, naghain na rin ang D P W H ng mga bagong reklamo sa Ombudsman, kabilang ang tinaguriang Mindoro Files na umano'y may kaugnayan sa ilang kumpanya gaya ng SunWest Corporation, Elite at Saint Timothy.
Meron na po ay sinubmit na po namin ito sa uh, I C I nitong nakaraang mga araw. Actually, meron, sasamahan ko din po si ulit si Chairman Riel Cordoba sa Office of the Ombudsman at meron na naman po kaming i-refer na mga panibagong mga kaso sa Ombudsman.
Tiniyak din ni Dizon na saklaw ng investigasyon ang lahat ng opisyal mula taas hanggang baba, kabilang ang mga pinangalanan sa pagdinig ng Senado at Kamara, tulad ni dating D P W H Undersecretary Catalina Cabral na naghain ng courtesy resignation.
She approached me and uh, uh, she asked me to accept her courtesy resignation. In-accept po natin yan, pero klaro po na hindi po ibig sabihin yan na porket nag-resign na siya at tinanggap ko na po yun, eh wala na pong liability kung merong ebidensyang uh, ituturo sa kanya.
Kasabay nito, ipinaliwanag din ng kalihim ang malaking bawas sa twenty twenty-six budget ng D P W H na mahigit two hundred fifty billion pesos. Ito ay ayon sa rekomendasyon ng Pangulo upang maituon ang pondo sa edukasyon, kalusugan, agrikultura at rice subsidy. Sa halip, nadagdagan pa ang flood control projects.
First time po ito nabawasan ng halos thirty porsyento ng budget Uh, ito po ang pinakamababang budget since twenty twenty ng D P W H at uh, mahigit po two hundred fifty billion ang nabawas na budget ng D P W H at uh, kagaya po ng uh, rekomendasyon ng ating Pangulo, uh, dapat po siguro eh, dumiretso na lang po ito sa mga iba't ibang importanteng serbisyo sa ating mga kababayan uh, at wag na po, po muna sa mga flood control projects.
Samantala, sa layuning mapabilis ang pagsasapubliko ng impormasyon, ilulunsad ng D P W H ang isang transparency portal sa loob ng isa hanggang dalawang linggo, katuwang ang mga I T experts mula sa mga pribadong sektor. Giit ni Dizon, bahagi ito ng template ng I C I na magpapatibay ng lahat ng investigasyon sa nakalipas na sampung taon ng mga proyekto sa infrastruktura. Evan Alvarez, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagahan.